Stand by, Army. Ilang bayan sa Nueva Ecija? Ayun na pala. Ilang bayan sa Nueva Ecija, 14 na oras na mawawalan ng kuryente dahil sa malawakang NGCP power interruption. I-detalye mo yan, Arya Lea. Army.
<laughs> Yes, magandang tanghali sa ating lahat at sa lahat ng ating viewers sa Facebook page at YouTube channel live streaming natin. Ilang bayan sa lalawigan ng Nueva Ecija ang apektado sa malawakang power interruption ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa darating na Huwebes, Mayo 23, mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. 14 na oras na walang kuryente sa lahat ng bayang nasasakupan ng Nueva Ecija Electric Cooperative Area 1 o NEECO 2 Area 1. Isa na dyan ang bayan ng Guimba at kasama ang bayan ng Talavera, Aliaga, Lupao, Talugtug, Santo Domingo, Carranglan, Quezon, Licab at Science City of Munoz. Maaantala din ang serbisyo ng kuryente sa ilang bayan na nakakonekta sa General Natividad, Bongabon at Gabaldon Substation na sinuservisyohan naman ng Nueva Ecija 2 Electric Cooperative Area 2 o NEECO 2 Area 2. Magsasagawa ng iba't ibang maintenance activities ang National Grid Corporation of the Philippines. Apektado dito ang dalawang transmission na linya na dinadaanan ng supply ng kuryente papunta sa parehong kooperatiba. Yan ang Cabanatuan Fatima 69 kilovolts line at ang Cabanatuan San Luis 69 kilovolts line. Ayon pa sa NGCP, posibleng maibalik ng mas maaga o lampas pa sa nakasaad na schedule ang serbisyo ng kuryente. Samantala, sasabayan na rin ng NEECO 2 Area 1 ang interruption na ito upang magsaayos ng mga linya naman ng sakop ng nasabing kooperatiba. Kaninang umaga naman, kasamang G, naglabas ang NGCP ng yellow alert sa Luzon Grid dahil sa manipis na supply ng kuryente para mamayang alas 2 hanggang alas 4 ng hapon dahil 19 na planta na ang may forced outage at 4 naman ang tumatakbo sa derated capacity.
Naglabas din ng advisory sa mga member consumer owners o MCOs ng mga electric cooperatives ang National Electrification Administration sa mataas na presyo ng kuryente. At yan ang balita mula sa Nueva Ecija. Ako si Arnie Carranza, kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Army. Nako, sa kaya pupunta ang mga people, no? Sa 23, sa 14 hours na no electricity.
Kaya nga eh, walang kuryente.
<laughs> Oo.
Oo, eh.
Lalo na kung hindi uulan at lalamig, ano? Paano kaya yung mga merong ano, yung mga nasa bahay lang pero naka-dextrose, gano'n, naka-NGT, may asthma, may kailangan ng hangin, di ba?
Oo, paano kung mainit? Oo.
So, yung lahat ng kinakailangan.
May medical, oo.
Generator. Ayun, generator. Eh, paano kung walang generator?
Ayun. So, paano kung wala?
Oo. So, kaya sila po pwedeng pumunta sa ospital.
Oo. Kaya nga, ano. Ay, hindi lang, oo, hindi lang yun. Pati syempre yung mga business establishment na kailangan ng kuryente para magkaroon sila na, para tumakbo yung kanilang mga negosyo.
Yung mga bata na
Sa halimbawa na dyan, yung water station. Oh, di ba? Mga computer shop.
Oh, lahat na yan. Oo.
Di ba? Oo.
Oh, pati nga istasyon ng radyo.
So,
Pag walang kuryente, walang.
tayo, wala rin tayong
<laughs> Walang broadcast. Oo.
broadcast, correct. And yung mga malalaking hospital naman, or yung iba pupunta sa mall, kasi panigurado, may supply yun ng kuryente dahil sa mga generators. Pero, yun nga, malaki talaga yung magiging apektado.
Ayan, sa Guimba General Hospital may generator yan. O, kaya pag nawala ng supply ng electricity, generator ang gumagana.
Meron.
O, sana lahat ng ospital eh, may ganyan.
Oo. Kaya yung mga nakikinig sa atin ngayon at yung mga nanonood, since alam na nila, mag-charge na sila ng kanilang mga power banks.
5 a.m. ba?
At alas 5 ng umaga, oo.
5 a.m. to ano yan, ano? Oo, hanggang alas 7. Kaya more,
Marami yung activities eh. Medyo technical.
sinabayan na rin ng NECO to eh.
8 yung nakaschedule ng activities ng NGCP. Merong pagpapalit ng disconnect switch, may electrical testing, may, I'm not sure kung Ano itong mga abbreviations na to? PMT ng relays, SCADA control, integrity test, and alarm status validation, TL maintenance, correction ng hotspot, refilling ng SF6 gas, at replacement ng surge converter.
Mm.
Parang, oo.
So maraming gagawin. Tapos sasabay pa yung NEECO 2.
Marami, kaya pero sabi naman, posible naman na mas mapaaga.
Mm.
Pero possible din na lumagpas sa nakasaad na schedule.
Mm.
So, huwag na tayong magulat kung hanggang alas 9 ng gabi ay walang kuryente.
At matuwa naman tayo kapag mas maagang na-restore.
Oo.
O, di ba?
Kinukumpirma pa natin kung merong mga areas na maunang magkakaroon eh. Kasi di ba, yung since yung mismong maintenance, ang tatamaan kasi yung transmission line bago makapasok yung kuryente sa mga ano natin, sa mga substations natin, sa mga nagsusupply ng kuryente sa mga bayan. Meron kasing ganun eh, posibleng may maunang barangay, magkakaroon, may maunang matapos.
May maunang matapos.
So, tinatry pa natin i-confirm kung NEECO 2 Area 1.
Mm. Pero ano eh, malaki eh. Kasi yung dalawang malaking linya yung, oo, malawakan talaga eh.
Oo, malawakan eh. Mm.
Hindi mo,
Oh, actually, pati yung Aurora, may ano din doon, may isang part, meron din silang substation, ay, hindi, transmission lines pala na affected, Aurelco.
oo.
Yung Maria Aurora substation nila.
Mm.
Radyo Natin.